Mga kabady, meron po tayo isang follower na nagtatanong at ito po ang kanyang tanong na bakit itinuturing na murder at hindi parricide ang kaso kung ang pumatay ay sariling kapatid? Hindi ba't magkadugo rin naman ang magkapatid? Maaari mo bang ipaliwanag ayon sa ating batas? Ito po, magandang tanong po ito at mahalagang malinawan sa batas kung bakit hindi parricide kundi murder ang isinasampang kaso kapag ang pumatay ay kapatid ng biktima. Ito po ang sagot ko. Ayon sa ating saligang batas, hindi parricide ang kaso kapag kapatid ang pumatay dahil sa ilalim ng batas, ang parricide ay may espesipikong saklaw lamang. Ang nakalagay po sa ating Article 246 ng ating Revised Penal Code o ang parricide, ito ay krimen kung saan ang pumatay ay may sumusunod na kaugnayan sa biktima. Ano po ba ang nakasulat doon sa Article 246 or parricide? Any person who shall kill his father, mother, or child, whether legitimate or illegitimate, or any of his ascendants or descendants, or his spouse shall be guilty of parricide. Kung pansinin po ninyo, walang binanggit ang batas tungkol sa kapatid o brother or sister bilang kabilang sa mga tinutukoy na ugnayan para maging parricide. Kaya't kung ang isang tao ay pumatay ng kanyang magulang, ina or ama, kanyang anak, kanyang asawa, kanyang lolo o lola, o sa tawag na ascendant, or kanyang apo or descendant, ito po ay parricide. Ngunit kung ang kapatid, magkadugo man sila ang pinatay, ito ay hindi sakop sa Article 246 or parricide. Sa kasong ito, ang pagpatay ay susuriin sa ilalim ng Article 248 ng ating Revised Penal Code tungkol sa murder. Kung may qualifying circumstance, no? Example, treachery, evident premeditation, or cruelty. Or kung wala ito, ang magiging kaso doon sa pumatay na kapatid ay homicide. Ano pa ba example ng treachery? Halimbawa, pinagplanuhan mong patayin ang kapatid mo, pero walang kakayahan ang kapatid mong ipagtanggol ang sarili niya. Yun po ay treachery. Pagdating naman sa evident premeditation, meron kang pagpaplano in advance, no? Halimbawa, 3 araw mo pinagplanuhan na patayin ang kapatid mo, kung saan siya dadaan, saan siya pupunta. Kayo, nung nakasalubong mo na siya, pinatay mo siya. That is evident premeditation. Bakit? Meron ka pang sapat na panahon para pag-isipan sana yung krimen na gagawin mo. Yung cruelty, ito yung pagpatay doon sa kapatid mo na Pinatay mo na, binaril mo na, sinaksak mo pa, pinutol mo pa siya ng ulo, ng kamay, ng paa. Cruelty na yon. No? Pambababoy na yon sa ginawa mo doon sa kapatid mo. Pag ganitong qualifying circumstances ang lumalabas, ang kaso agad dyan ay murder. Pero kung wala yung mga elements na yon, homicide ang magiging kaso doon sa kapatid na pumatay. Bakit ganito ang pagkakaayos ng batas? Ang batas ay sinusunod ayon sa literal na probisyon. At bagamat magkadugo ang magkapatid, hindi sila ituturing na ascendant or descendant ng isa't isa. Ang mga terminong ito ay may espesipikong legal na kahulugan. Pag sinasabi nating ascendant, iyong mga nauna sa'yo na lahi tulad ng mga magulang mo, lola or lolo. Pag sinasabi naman nating descendant, iyong mga sumunod sa'yo sa lahi tulad ng anak at apo. So, wala pong specific doon kung saan papasok yung kapatid mo, kung ascendant pa siya or descendant. Pag sinasabing descendant, kung ikaw yung suspect, ikaw yung pumatay, mula sa'yo pababa. No? Pag sinasabi nating ascendant, mula sa'yo pataas. Tanong, ano ang ibig sabihin ng collateral relative? Ayon sa ating batas, ang collateral relative ay isang legal at genealogical na termino na tumutukoy sa mga kamag-anak mo na hindi diretsong linya ng kadugo pataas or ascendant or pababa descendant, kundi nasa gilid o literal na iyong family tree. Ano ang mga halimbawa ng collateral relatives? Kapatid, tiyuhin, tiya, pinsan o pamangkin. Halimbawa ng collateral relatives, kadugo mo sila pero hindi siya direct na nakalinya sa'yo sa gamit na ascendants or descendants. Hindi siya nabuo dahil sa'yo. Walang koneksyon ikaw doon sa kapatid mo kung paano siya pinanganak ng nanay at tatay mo. Kaya pag pinatay mo ang kapatid mo, babae man o lalaki, ikaw ay kakasuhan ng murder. Kung ang pinatay mo naman ay magulang, anak, asawa, lolo, lola, or apo, ang kaso mo ay parricide. O sana, nasagot ko, ka-follower, yung tanong mo tungkol sa murder ang ikakaso doon sa kapatid na pumatay ng kapatid.